Yeah. So ano bang ichichika mo sa amin, Ogie?
Eto na, oo.
Yan, iinom lang akong tubig dahil uhaw na uhaw ako.
Pero Jun, wag kang magbibigay ng clue ha, kung kung medyo sinasabihan na kita Jun, baka may idea ka, wag kang magbigay ng ano, ng pangalan delikado.
Bakit ako natakot ka na nakuha ko yung blind item mo?
<laughs> Ayoko. Eh, powerful.
Al- alam mo, may pagbabanta ka.
<chuckles> Powerful. <laughs> <laughs>
Alam mo, nahu-hurt ako pag ganyan na binabantaan ako. Naki- narinig niyo po, di ba?
May dis may disclaimer, ah, may disclaimer, ah, kung 'pag lumabas 'to hindi sa'kin nanggaling yung ano, ah, yung identity nung iba-blind item ko ngayon.
Pinagbabantaan ako ni Ogie Narvaez Rodriguez.
Kasi isa siyang sikat na ano, isa siyang kilalang executive sa isang malaking network.
Ayoko, no, kaibigan ko siya, hindi ko siya papangalanan.
Eh, ba't alam mo yung kwento? Ah, kaibigan hindi kaibigan <laughs>
Sa kadaldalan mo, sa kadaldalan mo, alam ko ang kwentong yan. Nadaldal mo na yan sa akin ilang beses, no?
Oh, okey. So ano ka na lang diyan, makinig ka na lang. Mag-ano ka na lang, mag-butt in ka na lang 'pag may so eto na.
At least ako, hindi ako nagbigay ng lampin sa lalaki tsaka gatas, no?
Oo, yun na, yun yung kwento. Hindi, kasi kasama ko yung ano, yung isang aktor. Ayan na, sinama ko na yung sarili ko bago pa ako ilaglag ni Jun 'no. Kasama ko yung isang aktor sa bahay. Nata na nagulat ako ba't ano, pinamamadali ko ni aktor umalis. Sige na, ba't umiiyak ka Jun?
Hindi kasi pinagbantaan mo ako eh. Na-hurt ako.
Pakita niyo si Jun, ang bilis umiyak. <laughs>
Tina- na-hurt talaga ako.
Artista po kasi talaga si Jun bago pa siya naging showbiz reporter, bago pa siya mag-P R. <chuckles> Artista po siya talaga. Mapapanood niyo po sa YouTube lahat ng mga pelikulang ginawa niya.
Eto na. Hindi. Naiiyak ako dahil sa sama ng pakiramdam ko.
Kaya aalis ka na bukas.
Um, oh, pero sige, ituloy mo na yung kwento mo.
Paano yan? <chuckles> So hindi hindi ho dahil sa akin yung pag-iyak ni Jun, magaling lang ho talaga siyang artista. So eto na, um, ayun kasama ko yung aktor tapos pinamamadali niya akong umalis. So nagulat ako bakit, may something. Alam ko na may may gagawin 'tong ano, something na ayaw niya sabihin. So kunyari umalis ako ng bahay niya, umalis ako ng gate ng subdivision nila. Hindi niya alam, nandun lang ako sa likod ng kotse niya, sinusundan ko kung saan siya pupunta. True enough, paglabas kasi nung subdivision nung bahay nila sa medyo bandang south,
Mm, sa Parañaque.
oh, bas basta basta south. Maraming south ah, Las Piñas, Alabang or something.
Kaya tinatanong ko nga, sa Parañaque, Las Piñas.
Hindi, basta. Basta. Taga Las Piñas ka.
Oh, hindi pa, hindi pa tapos, nag-react ka na kaagad eh.
Basta. Basta isa sa mga city sa south. Eh paglabas nung bahay niya, paglabas ng subdivision, may malaking ano, drugstore chain. Nandun, nakapark dun yung ano, yung kotse nung executive, isang executive na network, powerful executive.
Sasakyan. Mm. Mm.
Tapos nagulat ako, may inaabot na ano Jun, mga tawag doon, mga pack, mga grocery items, na ang laman mga gatas, yung mga mal- mamahaling gatas, ay malalaking gatas na pang-baby, mga diaper, mga gano'n, mga gamit ng bata.
Oh. Oo.
Dahil binigyan niya pala nung ano, Nung parang sus- sustento ba matatawag yun? Ayuda yung actor para doon sa anak ng aktor.
Oo.
At that time, nachichismis na si ano eh, si actor dun sa T V executive.
Hmm, pero maraming tsismis diyan sa aktor na 'yan, 'di ba?
Oo.
Kahit yung manager niya nung una natsismis sa kanya.
Oo, oo.
Sabi ko talaga, 'di ba maraming tsismis diyan sa aktor na tinuro ni ano, ni Ogie yung sarili niya, natsismis ka rin sa kanya?
<laughs> Hindi. Hindi, kaibigan ko lang naman si kaibigan ko lang si aktor, no?
Naloka ako, kasi parang tumuro ka sa sarili mo, eh. Alam mo, parang ang parang ang puti-puti ko sa sa ano, sa monitor.
So, yun.
Parang namumutla ako, parang magkukulot-kulot ako. <chuckles> Ah, anyways, oh, tapos?
So, yun. So, ah, so hindi alam ni aktor na nakikita ko inaabot. Ni inaabot ni executive yung mga pinamili or something.
Mm.
Pero ang maganda dito, Jun, hindi naman sila umalis or something. Walang date, walang, walang naganap na gano'n.
Oo.
Kasi umalis din kaagad si...
Kumbaga, eh, nag-share lang ng blessings si T V executive kay aktor.
Oo. Oo, umalis din siya kaagad. Hindi ko lang alam na kung baka may pinuntahan sila afterwards.
Oo, or baka ma may relasyon talaga sila.
Kasi wala naman akong kotse para, wala naman akong kotse para sumunod sa kanila, sa convoy nila.
Oo, 'di ba?
Or baka sumakay si actor dun sa kotse ni exec. I don't know. Hindi ko na alam kung ano nangyari. Basta ang nakita ko, inabutan ng mga ayuda para doon sa bata.